Okay guys, uh, magandang gabi sa inyong lahat. Welcome back sa aking YouTube channel. For today's video guys, uh, ituturo ko sa inyo kung ano ang mga dapat gawin kapag umusok ang inyong outlet na may nakasaksak na extension. Okay guys, pero bagong lahat ay huwag niyong kakalimutang mag-subscribe at paki-hit ang notification bell para updated kayo lagi sa aking video. Okay guys, uh, umpisa na natin. Ano nga ba ang dapat gawin kapag umusok ang inyong outlet na may nakasaksak na extension? Okay guys, uh, tuturo ko sa inyo kung ano ba ang mga dapat gawin. Okay guys, uh, ito yung umusok na extension namin. Ito. Ito yun, oh. Ayan. Bali, binaklas ko lang to guys. Ayan. Uh, dito sa gitna yan, dito. Ay, ito, ito nung gilid na to. Ayan, kita nyo naman na kulay itim siya. Oh. Umusok yan. Oh, dito galing yan guys. Ganito kasi nangyari dyan. Habang tulog ako, kasi galing ako sa duty, kasi panggabi ako. Habang tulog ako, eh, siyempre, walang tigil yung ulan. Ito pala guys, ah, nangyari to noong uh, kasagsagan ng bagyo, itong nakaraang bagyo. Kasi walang tigil yung ulan. Kaya, ang nangyari, ayan, tingnan nyo guys. <clears throat> Ayan o. Oh. Halata yung mga pinanggalingan ng tubig. Ayan. Yung mga yan, oh, ayan. Tulo yan guys, lahat tulo. Tulo ng tubig yan galing dun sa kisame. Siyempre, walang tigil yung ulan. Kaya, ang nangyari, tumulo na tumulo hanggang napasukan tong outlet namin ito. Yan, ganyan yan guys. Ngayon, uh, tulog ako, tapos ginising ako ng asawa ko. Sabi niya, yung saksakan natin, yung outlet, sabi niya, umuusok na. Eh, ang ginawa ko naman guys, binunot ko kagad yung saksakan. Pagtingin ko kasi malakas na yung usok. Talagang umuusok na. Ngayon, yung nakasaksak dito, na extension, hinila ko yung wire. Safe naman yun mga guys. Wag lang ano ah, wag lang may tubig. Kasi pag may tubig na rin na tumulo doon, wag nyo nang hawakan. Kasi makukuryente na rin kayo doon. <clears throat> Ngayon, nung pagtanggal ko ng saksakan, siyempre umuusok pa rin. Ngayon, ang ginawa ko, pinatay ko na yung breaker. Ito yung breaker namin guys. So, yan. Ayan. Pinatay ko na agad yan guys, yung breaker na yan. Ito, binaba ko yung tatlo na yan. Binaba ko yan. Pinatay ko, in-off ko siya. Saka ko binalikan tong Itong outlet na to. Kasi umuusok pa rin eh. Kahit natanggal ko na yung saksakan, eh umuusok pa rin siya. Pag bunot ko ng saksakan, umuusok pa rin. Ang ginawa ko, pinatay ko na yung sa may uh, breaker. Yun yung pinaka safety guys na gawin nyo. Kung may makita kayong umusok, umusok tong extension nyo, yan. Ang gagawin nyo, uh, number one, ang gagawin nyo, bunutin nyo agad yung nakasaksak. Pero pag may tubig, huwag nyo hawakan na yung nakasaksak, yung extension. Pero ang pinaka the best, ang gawin nyo, patayin nyo agad sa breaker. Yun yung breaker. Yun. <clears throat> Patayin nyo agad yun guys. Yan ang pinakamagandang gawin nyo. Tapos, siyempre ang ginawa ko, binaklas ko to. Ayan. Binaklas ko yan guys. Ito natatanggal to, to sa gilid. Ayan. Susungkitin nyo lang yan guys. Ito, susungkitin nyo lang. Paano ba yan? Wala akong panungkit dito eh. Pero sinungkit ko na nga yan, no? May ano siya, may maliit na butas. So, kita nyo yan. Yan. Sungkitin nyo ng flat screw yan. Dali. Ito, ganyan lang guys, oh. Pero ito, hindi, hindi ito flat screw ah. Itong gamit ko na to. Ito. Oops, di makita sa camera yan. Pero pwede ito. Sungkitin nyo lang na ganyan guys. Yan oh, yung butas na yan. Oh. Tapos iangat yung ganyan, oh. Matatanggal na yan. Kasi may lock yan eh. Diba pag sinungkit mong ganyan, aangat yan. Tapos tatanggalin mo to. Yan, oh. Diba? Natanggal na, umangat na. <clears throat> Ayan, oh, natanggal na siya. Diba? Natanggal na yan. Ayan. Yan ang ginawa ko guys. Pag natanggal na yan, pwede nyo nang tanggalin yung tornilyo rito. Yan, apat ang tornilyo niya yan. Apat yan guys dito. Dito, apat yung tornilyo dyan. Isa, dalawa, tatlo, apat. Pagkatanggal mo yan, siyempre itong dalawa na wire na to, nakadikit yan dito, dito. Ito. Nakalagay yan dito. Dito. Itong butas na yan. Nakalagay yan dyan. Ngayon, ngayon, ang gagawin mo, susungkitin mo yan. May, may susungkitin ka dyan, yun, oh, yung kulay puti na yun. Pag sinungkit mo yan guys, matatanggal na yung dalawang wire dito. Yan, matatanggal na to. Itong dalawa na to. <clears throat> Pag natanggal yan, ang gagawin mo guys, yan, babalutin mo lang to. Yan, balutin mo ng ganyan. Yung dalawang wire na yan. Tapos, ipasok mo na. Pag nabalutan mo na ng electric tape yan, syempre, ipapasok mo yan sa loob para safe. Yan, ganyan.
Huwag nyo na lang ibalik ulit to guys. Kahit wala nang ulan, huwag nyo na rin ibalik to kasi unsafe eh. Kaya hindi ko na binalik to eh. Kasi baka mamaya bigla na namang umulan, biglang tumulo yan dyan. Siyempre tutulo na naman yan dyan. O, ganyan. Mababasa na naman to, itong socket na to, itong outlet na to. Hindi, uusok na naman siya ulit pag ginamit mo, pag may nakasaksak, di ba? Kaya ang ginawa ko para safe, ganyan. Kahit tumulo yung tubig dyan guys, hindi na inuusok. Kasi nabalutan ko na rin ng ano, ng electric tape yan, no? Tsaka pangat siya, oh, ayan, oh. Tutulo man yan dyan, hanggang dyan lang yung tubig. Alangan naman tutulo dyan, tapos angat yung tubig na ganun, di ba? Hindi naman. Ayan, ganun din yun. Yun ang gagawin nyo guys.
Oh my God!
Para safety kayo. Balutan nyo ng electric tape yan. <clears throat> Tapos tanggalin nyo to. Yun ang pinakamainam na gawin nyo guys. Siyempre sa mga electrician yan, sa mga nakakaalam na yan, eh, veterano na sila dyan kung anong gagawin nila dyan. Kaya itong video na to guys, para lang to sa mga wala pang experience. Hmm. Ang gagawin nyo, ganun lang. Pag umusok yung outlet nyo at may nakasaksak, pag hindi basa yung saksakan yung nakasaksak, pwede nyong bunutin. Pero pag may tubig, ang pinaka-safety, yung breaker. Pero mas maganda, diretso na lang kayo sa breaker. Okay, yun lang guys ang gagawin ninyo. Ang pinaka-safety, takbo na lang kayo agad sa breaker. Patayin nyo yung breaker nyo. Kahit wag nyo nang bunutin muna yung nakasaksak dito sa outlet nyo. Huwag kayong matakot guys pag umusok. Huwag kayong matakot, huwag kayong magpanik. Huwag kayong mataranta, huwag kayong magpanik. Ang gagawin nyo, patayin nyo agad yung breaker, yung pinaka-breaker nyo. Para sigurado. Di ba? Tapos huwag nyo nang ibalik guys. Tapos huwag nyo na lang ibalik para sigurado. Balik nyo na lang pag summer. Ito guys, ibabalik ko na lang to pag summer na talaga, yung wala nang ulan kasi para safety ba. Ayan. Okay guys, hanggang dito na lang yung ating video. Uh, huwag nyo kakalimutang mag-subscribe guys. Paki-hit ang notification bell at para updated ka lagi sa aking video. Huwag nyo rin kalimutang mag-like, share, and comment. Okay guys, uh, magandang gabi sa inyong lahat. And God bless.